Ayan mga kadada, nakapila po ako ngayon dito sa Water District. Magbabayad ako ng tubig. Ito, mahaba po ang pila dahil sarado pa. Ayan. Ito po ang pila sa mga magbabayad ng tubig. Ayan. Di pa po nag-uumpisa kasi maaga pa. Ayan. Kapila tayo sa Water District. Maaga pa kasi, 7 pa lang. 7:30 yata ang umpisa nila. Ayan, samahan niyo po ako at tayo pipila doon sa mataas na hagdanan. Yan po ang protocol dito. Maghuhugas ng kamay doon. Tapos, tatapat yung noo doon. Mag-a-alcohol at saka mag-sanitize sa loob. Ayan. Yan, alcohol, tapos pasok dito. Yan. Una po dito, maghuhugas ng kamay. Tapos itataas ang noo. Tataas ito. Tatapat ang noo. Ngayon, akyat na tayo dito sa mataas na hagdan. Yan. Umakyat tayo sa mataas na hagdanan. Yan. Yan po. Third floor ang bayaran ng tubig. Ito na yung nakakahingal na hagdanan. <laughs> Yan. Yan po. Pagpasok doon, mag-a-alcohol ulit. Yan. Alcohol po tayo. Yan. Siyempre po, pipila ulit sa loob. Ay, yan, nakakahingal. Ang dami na pong nakapila sa loob. Ito po ang, yan, padaluyang tubig. Hagonoy.
Uupo muna po dito sa paraan, tapos pipila ka papunta doon sa counter. Ayan, hinihingal po ako. <laughs> Ayan, nakabayad na tayo ng tubig. Bababa na uli ako sa nakakahingal na hagdanan. Ayan. Ayan. Ito po. Nakakahingal. <laughs> Hiningal na si ate. <laughs> Ito po ang water district dito sa lugar namin. Ayan. Bababa uli ako sa mataas na hagdan. Nakakahingal pong umakyat dito. Meron nga ditong escalator, kaya lang hanggang ano lang, second floor lang. Eh, hanggang third floor itong water district. Ito ang escalator dito, ayan. May escalator naman siya, pataas lang. Walang pababa, kaya bababa ka talaga sa hagdan na mataas. Ayan. Bababa uli ako. Daming step, oh, nakakahingal, ayan. May mga tanda po na ganyan, oh. Social distancing. Ayan. Ayan. Pababa na naman ako. <laughs> Nahihingal na naman si Ho. Nahingal na naman po ako. Ayan. Ayan, nandito na ako sa baba. Dati, ito ang bayaran ng kuryente. Ngayon, nilipat na po. Ayan. Lalabas na ako. Yan, ito na ang exit. Punta muna ako sa karinderya na yun. Titingnan ko kung ano yung lutong ulam. Tawag namin doon, Jolly Food. Yan. Ayan. Hi naman kayo sa vlog ko, kuya. Ayan, taga <laughs> Water District po yung mga yan, ah. <laughs> Ayan. Nakabayad na ako ng tubig. Bago ako umuwi, dadaan uli ako sa Puregold kasi may pinabibili yung anak ko. Pagkatapos ko dito, uwi na rin ako. Ayan. Punta muna ako sa Puregold. Ito, Mercury Drug. Yan. Yan, nandito na ako. Sa loob ng Puregold, pasok na ako. Bye-bye!